Ang gara ng ginataang kuhol nare, hindi na kutkutin. Tapos papartneran mo ng beef papaitan na papatunayan sa'yo na ang pait ay pwedeng maging sarap. Ay ko po, inam. Samahan mo pa ng grilled salmon na ang sarap ng lemon butter sauce ay bakit hindi ka pa naiingle at nagayak para pumunta sa Mando and Elvie's sa Tanauan. Oo, yung Mando and Elvie's na nagsimula sa Kubo Karinderya noong 2004 sa Santo Tomas bago naging isang malamansyon na kainan noong 2017 ay meron na ring branch sa Tanauan. Napakaganda ng lokasyon, malapit lang sa City Hall, mga 5 minutes rin lang sa Star Toll exit kaya very accessible. Ay kita mo naman sa dami na kain, yung iba ay nagse-celebrate pa, ay sadyang patok na patok ang kanilang sosyal na turo-turo style. Ay sa dami ng pagpipilian, bukod sa pamilya mo ay magsama na rin ng kahanggan para maraming matimusan.
Naririnig nyo ba ang ingay sa paligid? That's music to my ears. Yan ay huntahan, tawanan ng mga tao na nag enjoy habang kumakain din sa Mando and Elvie's Tanauan. Na-vlog ko na yung Santo Tomas branch nila, yung original branch nila na nagsimula noong 2004, nagsimula na bahay kubo lang. Tapos dahil sa sipag ng mga owners, sa syempre sarap ng pagkain, nakapag-renovate sila noong 2017 and then last year, mag 1 year na sila, nakapagpatayo sila ng branch din sa Tanauan. Mas malapit-lapit sa amin sa Lipa. Dini muna ako. At ang bango na rin. Amoy mapait, pero ang bango. Yan. Ano yung kanilang beef papaitan. Hihigop tayo ng sabaw. Ang sarap nung pait. Yan, kakanina na natin. Saka may sabaw. First bite. Thank you, Lord. Ari pa lang, sulit na ang dayo namin din sa Tanauan. Malambot yung karne. Natural na anggo nandun. Nandun mo malalasahan yung lasa ng papaitan. Gusto niyo ko maubusin ang kanin na yan din eh. Ay meron pa tayo din eh, kalderetang kambing. Yan. Kaya kita nyo, cheesy, saucy, tamang lambot. Nandun yung konting tamis, cheesy flavor, may konting liver spread flavor, may konting, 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 konting anghang. Di niya ako natutuwa, ginataang kuhol. Although, masarap kumutkot ng kuhol, <laughs> eh pero kita mo yan, hindi ka rin mapapaibig dyan. O kita mo, hindi pa isa-isang kuhol, maramihan agad. <laughs> Quality yung pagkakagata, a little chewy, ito may anghang. Speaking of gata, idediretso na natin din sa tawilis. Yan, ganda oh. Kaya wala nang himay-himay yan. Parang walang tinik eh. Kala mo boneless. Tulad ng kuhol nila, ang sarap ng pagkakagata. Kaya may grilled salmon din sila. Kita nyo, ang ganda ng pagkakagrill, oh. Tapos merong lemon butter sauce. Dini tayo sa tiyan. Kuha rin tayo ng konting laman. Flaky fish. Smells like lemon.
<laughs> Sweet lemon flavor, may konting smoky flavor. Ito talaga perfect for ano eh, mga celebrations na kita ko kanina may nagse-celebrate ng birthday, tapos mga groups talaga, mga pami-pamilya, and I can see why. Tikman ko rin na rin pansit puti na re. Kami mga taga-Lipa, hindi masyadong sanay sa pansit puti. Ang mga pansit sa amin, lagi may kulay. Ito, magbe-benefit yan sa ano, lagyan natin ng maanghang na toyo mansi. Sasabihin ko yung mga top 3 dishes ko din eh, pero bago yan, mag-watermelon shake muna tayo. Bilang taga-Lipa, sanay tayo sa maginaw. Sarap, fresh na fresh. And speaking of maginaw, ang Mando and Elvie's Tanauan, malapit lang siya dun sa kalsada na paakyat ng Tanauan. So marami siguro dito. Yung bago umakyat ng Tagaytay, yung gusto nila, busog na sila pag akyat nila ng Tagaytay, di na, dadaan muna, kakain muna. Magde-dessert na ba tayo? Pero wag muna. Sabihin muna natin ang top 3. Third place, ginataang kuhol. Close fourth yung kaldereta kambing. In second place, aring grilled salmon. Coming in at first place, beef papaitan. Siyempre, pag Pinoy food, masarap, may Pinoy panghimagas. High-end na to, na leche flan to, hindi to basta-basta. Ano yung pag ano, nasa ref nyo, tapos yung kakain ka, pag kumuha ka ng isa, magdadahila sabi mo, ay, pantayin natin bago natin i-ref. Sasabihin mo ulit, ay, hindi pantay, hanggang sa mauubos mo na. Pero yan, meron din silang mango tapioca. Sarap din, pero basta gusto ko yung leche flan. Like kasi Aisha, sa gugulaman, ito yung nainom nyo doon sa Santo Tomas Branch, nagustuhan nyo. Ayan, kung gusto nyo makasave, although yung prices sa Manila, sulit naman for what you're getting. Pero kung gusto nyo makatipid, may 50% off. Tapos ari yung mga mechanics, selected items only. Shout out Mando and Elvie's Tanauan. Kaya naman pala ari eh. Ang dami nakakain. Maganda ang location, sulit at masarap ang pagkain. Maganda ang serbisyo. Overall, a must-try experience.
Ay siya tikme kung napapaibig!